Ang mga taong introvert ay nagtataglay ng mga katangian na parehong timeless at forward-thinking, na para bang sila ay kabilang sa sinaunang mundo at modernong panahon at the same time. Ang kanilang malalim na pagsisiyasat, likas na paghanap ng karunungan at kagustuhan sa pag-iisa ay nakaayon sa mga sinaunang philosophers, mystics at mga sages. Gayunpaman, ang kanilang kakayahang mag-navigate sa mga komplikadong ideya, magtrabaho independently at umunlad sa mga digital spaces ay ginagawa silang perpektong angkop para sa modernong mundo. Sa video na ito ay tutuklasin natin kung bakit tila umiiral ang mga taong introvert sa isang natatanging balanse sa pagitan ng nakaraan at hinaharap. Narito ang sinaunang diwa at makabagong pag-iisip ng isang introvert. Number 1. Kinakatawan nila ang sinaunang karunungan ng mga thinkers at sages. Sa buong kasaysayan, ang ilan sa mga pinakarespetadong mga tao ay mga taong pinahahalagahan ang pag-iisa, pagmumuni-muni at malalim na intelektual na mga hangarin. Marami sa mga pinakadakilang thinkers sa kasaysayan, mula sa mga Greek philosophers hanggang sa mga Buddhist monk, ay kilala sa kanilang introspection at likas na paghahanap ng karunungan. Ancient Connection. Ang mga Greek philosophers tulad nina Socrates, Plato at Aristotle ay gumugol ng maraming oras sa malalim na mga talakayan at pagmumuni-muni, pagtatanong sa katotohanan, existence at ethics. Ang kanilang mga pamamaraan ng dialectic na pangangatwiran at pagmumuni-muni sa sarili ay sumasalamin sa paraan ng pag-aaral ng mga introvert na tao sa mundo ngayon. Ang mga Buddhist monk naman ay nagsasagawa ng katahimikan at pagmumuni-muni sa sarili upang linangin ang pag-iisip at kaliwanagan. Naniniwala na ang tunay na karunungan ay nagmumula sa pagtingin sa loob kaysa sa panlabas. Samantalang ang mga ermitanyo at mystics ay umaalis sa lipunan upang maghanap ng mas malalim na pananaw sa existence. Madalas na gumugugol ng taon sa paghiwalay upang makamit ang espiritual at intelektual na kalinawan. Modern Parallel. Ngayon, ang mga introvert na tao ay umuunlad din sa intelektual at malikhaing mga hangarin na mas pinipili ang malalim na pag-iisip kaysa sa mga mababaw na distractions. Marami ang pumipili ng mga career sa pilosopiya, psikolohiya, agham at panitikan na nagpapatuloy sa tradisyon ng mga deep thinkers nung nakaraan. Nasisiyahan sila sa pagpapabuti ng sarili, pilosopiya at mahabang anyo ng pagbabasa tulad ng kanilang mga ancient predecessors. Ang kakayahang mag-focus sa mga makabuluhang trabaho nang walang panlabas na pagpapatunay ay ginagawa silang angkop para sa mga career sa pananaliksik, innovation at akademya. Tulad ng mga sages sa nakaraan, ang mga taong introvert ay naghahanap ng kahulugan sa halip na mabuhay lamang, isang mindset na lumalampas sa panahon.
Number 2, madali nilang nilalakbay ang modern digital world. Bagamat dala ng mga taong introvert ang karunungan ng nakaraan, kapansin-pansing angkop din sila para sa modernong buhay, lalo na sa panahon na pinangungunahan ng teknolohiya, remote work at virtual na pakikipag-ugnayan. Ang kakayahang magtrabaho independently, makipag-usap sa pamamagitan ng mga sulat at tumuon ng mahabang panahon ang nagpapaunlad sa mga introvert na tao sa digital age na ito. Ancient Connection. Hinihiwalay ng mga scholar nung nakaraang panahon ang kanilang mga sarili sa mga aklatan, monasteryo o kalikasan upang mag-aral, magsulat at magmuni-muni. Ang mahabang oras ng malalim na trabaho na kinakailangan upang lumikha ng mga manuscripts, bumuo ng mga teorya o gumawa ng mga pagtuklas ay kadalasang ginagawa sa pag-iisa. Ang mga deep thinkers ng kasaysayan naman ay nagsusulat ng mga liham at manuscripts sa halip na makisali sa walang katapusang pakikipag-ugnayan sa lipunan. Pinahahalagahan ang malalim at makabuluhang mga pagpapalitan kaysa sa mga panandaliang pag-uusap. Modern Parallel. Ngayon ang mga taong introvert ay umuunlad sa digital space, mahusay sa remote work, online na pag-aaral at paggawa ng mga contents. Sila ay mga masters ng independent na trabaho. Mas pinipili ang mga proyekto na nagpapahintulot sa kanila na mag-focus ng malalim ng walang mga distractions. Ang internet ang nagbibigay sa kanila ng boses na nagpapahintulot sa kanila na ipahayag ang mga saloobin at ideya ng walang sapilitang pakikipag-ugnayan sa lipunan. Kung paanong ang mga sinaunang thinkers ay nagtatrabaho na mag-isa, ang mga modernong introvert na tao ay gumagamit ng teknolohiya upang kumonekta, lumikha at mag-innovate sa kanilang sariling mga termino. Number 3, mas gusto nila ang depth kaysa sa mga distraction sa parehong panahon. Sa parehong sinauna at modernong panahon, ang mga taong introvert ay mas inuuna ang lalim kaysa sa mga distractions. Habang ang lipunan ay maaaring habulin ng mga uso, materialismo o social validation, ang mga taong introvert ay naghahanap ng substance, kaalaman at layunin. Ang kanilang kakayahang mag-focus ng malalim sa mga ideya sa halip na masway ng mga panlabas na ingay ay naging isang tiyak na katangian mula pa noong unang panahon. Ancient Connection. Ang mga Stoics ay naniniwala sa pagiging simple, panloob na kapayapaan at self-mastery. Umiiwas sa mga distractions ng mundo sa paghahanap ng karunungan. Nakatuon naman ang mga samurai at Zen practitioner sa disiplina, mindfulness at malalim na pag-iisip na pinahalagahan ang pasensya at self-control kaysa sa mapusok na pagkilos.
Modern Parallel. Sa mabilis na takbo ng mundo ngayon, ang mga introvert na tao ay nagdidiskonekta sa mababaw na mga distractions tulad ng social media, chismis o mga small talks. Pabor sa personal na pag-unlad, malikhaing mga gawain at makabuluhang relasyon. Pinahahalagahan nila ang pagiging tunay at lalim ng intelektual kaysa sa paghabol sa mga panandaliang uso. Maraming introvert na tao ang nag-a-adapt ng minimalist o intentional lifestyles na sumasalamin sa karunungan ng mga sinaunang Stoics. Ang kakayahang tanggihan ang pagiging mababaw ay ginagawa silang parehong old souls at modern visionaries. Number 4, sila ay mga natural na mga observers, isang kasanayang lumalampas sa panahon. Ang mga taong introvert ay palaging mga watchers sa halip na mga performers. Sila ay nagmamasid, nagsusuri at nauunawaan ang mundo sa kanilang paligid bago kumilos. Isang katangian na naging mahalaga sa parehong sinauna at modernong panahon. Ancient Connection. Ang mga sinaunang astronomers, siyentipiko at mathematicians ay umaasa sa malalim na pagmamasid sa mga pattern at kalikasan upang makagawa ng mga groundbreaking na pagtuklas. Ang mga mandirigma at strategist naman ay naniniwala na ang tahimik na pagmamasid ay humahantong sa kapangyarihan at tagumpay, na binibigyang diin ng pasensya at pagpaplano kaysa sa impulsivity. Modern Parallel. Ngayon, ang mga introvert na tao ay mahusay sa mga larangan na nangangailangan ng malalim na pagsusuri tulad ng psychology, teknolohiya, strategy at creativity. Mas perceptive sila sa kalikasan ng tao, kadalasang mas nauunawaan nila ang mga tao kaysa sa kanilang sarili. Ang kanilang kakayahang magproseso ng impormasyon sa loob ay ginagawa silang mahusay na mga problem solver at forward thinkers. Sa pamamagitan ng pananatiling tahimik at perceptive, ang mga taong introvert ay patuloy na nagde-decode sa nakaraan at sa hinaharap. At number 5, sila ay timeless creators at innovators. Marami sa mga pinakamahuhusay na isipan sa kasaysayan tulad ng mga siyentipiko, artist o inventor ay mga taong introvert na humubog sa mundo nang hindi naghahanap ng atensyon o pag-aproba. Nagtatrabaho sila sa likod ng mga eksena, sa pag-iisa at nagtataglay ng hindi natitinag na focus. Ancient Connection. Si Da Vinci ay isang kilalang introvert na lumikha ng mga groundbreaking na sining at mga imbensyon sa kanyang pag-iisa. Si Nikola Tesla naman ay nagtrabaho din ng mag-isa na humaling sa innovation at pagtuklas. Ang mga manunulat tulad nina Shakespeare at Emily Dickinson ay umunlad din sa pag-iisa na nakagawa ng mga timeless literatures.
Modern Parallel. Maraming introvert na tao ngayon ang mahusay sa tech, art at entrepreneurship. Gumagawa ng epekto ng hindi nangangailangan ng social validation. Tinatanggap ang mga malalim na trabaho at gumugugol ng mga oras sa pagpeperpekto ng kanilang mga skills. Ang modernong mundo ang nagpapahintulot sa kanila na gawing katotohanan ang kanilang mga ideya mula sa pagsusulat ng mga aklat hanggang sa pagkukode ng mga revolusyonaryong softwares. Sa Renaissance man o digital age, ang mga taong introvert ay palaging mga tahimik na arkitekto ng pag-unlad. Shoutout sa mga nanood at nag-comment last upload na paano nga ba nagiging introvert ang isang introvert. Shoutout kay Marie the Lightworker. Sabi niya, matagal ko nang niyayakap ang pagiging introvert ko. Nung di ko pa alam na introvert ako, tinatanong ko ang sarili ko, bakit ba kasi gusto ko lagi humiwalay sa karamihan? Sinisikap ko noon na makihalubilo, makisaya, pero deep inside gusto ko nang tumakbo at mag-isa. Gusto kong laging mag-isa. Hanggang may nagsabi sa akin na isa daw akong introvert. Yon. Salamat muli Sir AP sa walang sawang pagbabahagi ng mga magagandang contents. More blessings po. Sabi naman ni Pax Tumulak, I am number 9 sir, here to teach other about the depth and meaning of life. Thank you Sir AP for the videos you make. Be careful always sir. God bless. At ayon naman kay Lorena Bintas, minsan introvert ako pagkasama ko lahat ng mga kapatid ko. Ako yung maingay, ako yung bida-bida sa pito kong mga kapatid. Just one day, pag nagtitipon lang. God bless. At shoutout din kay Sabotahe Rap Vlog, Cathy, June Virador, Junjun Perang, Emma Villanueva, Goodle Botbot, Norman Castro, at kay Vio Yaranon. Kung gusto niyo ding ma-shoutout, mabati o mabasa ang comment nyo, mag-comment lang sa latest video dito sa channel na to at pipili kami doon ng mga i-shoutout at babasahin para sa susunod na upload. Ang mga taong introvert ay parehong sinauna at moderno dahil nagtataglay sila ng isang blend ng timeless wisdom at future-forward thinking. Nag-iisip sila na parang mga philosophers, sages at scholars ng nakaraan. Madali silang umaangkop sa teknolohiya at makabagong panahon. Tinatanggihan nila ang pagiging mababaw, pabor sa lalim at kahulugan. Dalubhasa sila sa tahimik na pagmamasid na ginagawa silang makapangyarihang mga strategist. At lumilikha sila at nag-i-innovate nang hindi naghahanap ng atensyon tulad ng mga mahuhusay na isip ng nakaraan. Habang nagbabago ang mundo, ang mga taong introvert ay nananatiling constant, laging nag-iisip, laging nagmamasid, palaging hinuhubog ang hinaharap habang nananatiling konektado sa karunungan ng nakaraan. Ikaw, pakiramdam mo rin ba ay isa kang old soul na may modernong pag-iisip? Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang mag-like, i-share ito sa iba, at mag-subscribe kung hindi ka pa nakakasubscribe. Maraming salamat at see you next time. Alam mo ba na hindi aksidente na introvert ka? May mas malalim na dahilan yan. Panoorin mo sa video na to.